Hello guys, hello po mga iponopista. Ako po si Savings Hero mula sa Kapanatagan T V. Yan po ang nakikita nyo ay pagsiset up ng aming tent. Anyway, ngayong hapon po ay ang uh, kauna-unahan na yung pagmi-meeting uh, para sa taong ito, para sa aming pag-iipon ng sama-sama. Yung tinatawag namin iponomiya. So ngayon po ay nag-arkila kami ng tent kasi uh, umaambon. So nakakatuwa po, no? Kasi uh, dahil sa aming funds, nakapag-arkila kami ng tent. Ngayon para kahit umuulan makakapag-meeting kami. Ayan. So ngayon po, ang araw magsisimula kami, may meeting lang po kami mamaya. Tapos, uh, tapos po na meeting ay mag-start na po ang aming uh, pag-iipon. So mangyayari po sa pag-iipon namin ngayon sa loob po ng isang taon. At uh, hopefully maging matagumpay ulit katulad po nangyari next last year. Ano? Kaya magandang hapon po. Ayan, welcome po sa uh, Kapanatagan T V. Ang napapanood niyo po ay mga member po ng, ng iponomiya dito sa Villa. Ayan, mga member po ito. Ngayon po ay una namin meeting. Magkakaroon na po kami ng orientation. Ayan, mamaya may magkakaroon po kami ng orientation para po sa pagsimula ng aming meeting. Uh, ngayon taon po ay sisimula ulit kami ng pag-iipon. So, mag-usap kami para sa pag-iipon. Ito po maging matagumpay ulit. Kaya abangan niyo po ang mga susunod na mangyayari.
Hindi na ako magpa-pray ha, kay pray lang sa kong gagalingon.
Ayan.
Okay lang yan. Oo, meron.
So halimbawa ako ang opening prayer closing
Si Ate Jo closing.
Hmm.
Then sa next meeting, March, siya naman opening.
Oo.
So napapanood niyo po ang aming meeting. Magsisimula na po paghuhulog namin ng ipon. So ito yung aming unang meeting para sa paghuhulog ng aming share para sa two thousand twenty-two. Ito niyo po. So pangalawang taon na po ng iponomiya dito sa Villa at masaya po kami na balita sa inyo kasi tuloy-tuloy na po pag-iipon namin. Ibig sabihin po, naging successful yung aming unang taon at gayon po ay muulit kami at ang handa po kasi nadagdagan po kami. Last year po nineteen lang kami. Ngayon po umabot na po kami ng, nagbukas na kami ngayon, nasa twenty-three na po kami ngayon. Ayan, di ba? So nakatayo yung iba kasi walang upuan. Pero next meeting po ay Feb na, monthly kasi ang meeting namin, so doon mas magiging mahigpit. So yan lang po muna. Muna natin mamaya mag-umpisa na. Mag-umpisa na kami ng meeting. Again, this is Savings Hero mula sa Panat- Kapanatagan T V. At mabuhay po ang lahat ng ekonomista na nagnanais po na paunlarin ng kanilang kaperahan sa tahanan at makalikha ng sariling ekonomiya. Ayan, God bless us all.